Ng nilaga. Oh, nilaga na may ano, may mais, saka pechay. Sarap. Higop agad. Sarap. With sili. Yan ang sili yung sabaw. Suka sili. No? Sarap guys, sarap. Sarap. Pechay. Okay guys, kain tayo. Oh. Nilaga. Sarap. Sarap. Sarap ko na dun. Sarap. Okay guys, kain tayo. Sarap. Okay guys, kain tayo ng nilaga. Sarap magsabaw. With sili. Sarap. Karne niya. Nilaga. Sarap with mais. Sarap. Sarap. Sarap guys. Okay, kain tayo. Suka sili. Nagimas. May kain tamang tin kaptat. Nagimas. Sabaw gusto ko, sarap. Sarap ng sabaw ng nilaga guys. Grabe, sarap. Sarap. Sarap din ng nilaga. Malapit na maubos guys. Oh. <coughs> Oh, sarap. <coughs> Sarap. Kanin hindi ko maubos, dami. <coughs> Yung ulam natin maubos. Sarap. Sarap guys, sarap. <coughs> Sarap.
Sarap. Ubos. Ubos yung nilaga. May mais. Sarap ng mais. Sarap. Gimas. Sarap guys ng mais. Sarap. Yan. Thank you so much. Sarap, guys. Sarap ng nilaga. Yan, hanggang sa muli, guys. Busog ako sa nilaga. Sarap. Bye-bye, guys. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Kain na kayo dyan sa inyong mga bahay-bahay.